Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Muhammad Shamer Tapa, nakatira sa Dalapang, Labangan, Zamboanga del Sur. Ako ay 14 na taong gulang, ipinanganak noong ika-22 ng Pebrero, 9 na baitang. Ito po ang aking talumpati. Ang aking talumpati ay tungkol sa buhay ni Andres Bonifacio. Si Andres Bonifacio ay isa rin itong may malaking ambag sa kasaysayan at pag-unlad ng Pilipinas. Siya ay isang bayani na nagbigay ng buhay para sa kalayaan ng Pilipinas. Siya ay isang bayani na nagbigay ng buhay para sa kalayaan ng Pilipinas. Ipinanganak si Bonifacio noong 30 sa Nobyembre 1863 sa Tondo, Maynila. At ang mga pangalan ng kanyang mga magulang ay sina Santiago Bonifacio at Catalina de Castro. Ang trabaho ng kanyang ama ay isang misada ng gobyerno at kanyang ina naman ay isang tagapagtahi at mayroon siyang limang kapatid. Nag-aaral din si Bonifacio sa isang paaralang pampubliko sa Tondo, ngunit hindi niya natapos ang pag-aaral dahil sa kahirapan ng kanyang pamilya. Nagtrabaho si Bonifacio bilang isang misada sa isang kumpanya ng seguro at nagpakasal si Bonifacio kay Monica del Rosario noong 1880 noong Hulyo 7, 1892. Nagtatag si Bonifacio ng Katipunan kasama ang iba pang mga rebolusyonario tulad nina Emilio Jacinto at Teodoro Plata at Ladislao Diwa. Ang Katipunan ay naglalayong makamit ang kalayaan ng Pilipinas sa pamamagitan ng rebolusyon. At nagpapalaganap si Bonifacio ng mga ideya ng Katipunan sa buong Pilipinas. At noong Agosto 23, 1896, sumabog ang rebolusyon sa Pugad Lawin, Caloocan sa ilalim ng pamumuno ni Bonifacio. At naglaban si Bonifacio kasama ang kanyang mga kasama sa Manila, ngunit napilitan silang umalis matapos ang matinding labanan. At nagpapalaganap si Bonifacio ng rebolusyon sa ibang bahagi ng Pilipinas at nagkaroon ng pagtutunggali si Bonifacio kay Emilio Aguinaldo, ang pinuno ng mga rebolusyonario sa Cavite, Mountain Province at doon nakakulong si Bonifacio sa Mountain Province matapos ang pagtutunggali. At noong Mayo 10, 1897, nabaril si Bonifacio sa Bundok Buntis, Indang, Cavite sa ilalim ng pamumuno ni Lazaro Macapagal, isang kasama ni Aguinaldo. Doon nagtatapos ang aking talumpati. Maraming salamat po.